Ayan, no? Ayun na mga lodi, natapos natin ikabit yung ating bagong windshield natin sa ating kay Pati kay Fazzio, sa ating exhaust cover. Ayan, ganda. Grabe oh, solid no, ganda.
Lodi Moto, heto at nandito na. Lodi Moto.
Tayo mga lodi, bagong dating kay Pati, yung windshield, yan, galing pang Indonesia. Para makabit natin siya at maging classic na classic. Bubuksan muna natin mga lodi, tara samahan. Ito na mga lodi, no, buksan na natin. Ayan, excited na ako dito. Ito yung windshield para kay Pati. Ayan, galing pang Indonesia yan mga lodi. Ayan. Makikita nyo, medyo malabo lang ng konti pero lupit nito mga lodi pag nakabit natin. Magmumukhang elegante si Pati. So tara mga lodi, buksan natin. Ito na mga lodi, ito pala itsura niya. Short lang yung ginawa natin windshield. Ito yung bracket niya. Palagay ko una natin yung bracket bago yung windshield natin ikabit. Tanggalin muna natin yung round mirror natin na binili rin natin. Ayan. Ito mga lodi, tatanggalin muna natin yung round mirror para makabit natin yung bracket ng windshield. Yan. Tapos meron niyang papatungan natin. Lodi, no, bali kakatapos lang natin ikabit yung ating windshield sa ating kay Pati, sa ating Fazzio. Ayan. Kung makita nyo mga lodi, inuna natin mga lodi ikabit itong ating bracket. Yan ang uunahin nyo. Tapos ibili kayo ng washer, tatlong stainless, tigatlo yan mga lodi, no? Para hindi siya dumikit sa flarings mga lodi. Ayan. Tapos nagkabit rin tayo ng round mirror para mas lalong classic na classic yung ating Fazzio mga lodi. Ayan. Try natin mamaya, testingin natin. Ayan. Kung masarap sa biyahe to. Ayan, naka windshield na short. Ayan, tara, samahan nyo ako.
Nakabit na natin. Ayan, napakaganda, no? Tagal natin yung plastic. So yun mga lodi, no? Ayan na mga lodi, natapos natin ikabit yung ating bagong windshield natin sa ating kay Pati kay Fazzio, sa ating exhaust cover. So samahan nyo mga lodi, i-set up na natin to ating Insta 360. I-review natin tong ating bagong kabit na windshield natin. Napakaganda. Grabe oh, solid no, ganda. Pati yung ating ano, yung ating exhaust cover. Siyempre, immortal. Shout natin kay Just Mysterious. Napaka-solid nating B4. Aming ano, aming packet. Shout out kay Lodi. Ito. Tara, nyo ako. Ayan. Tara. Yo, kamusta mga Lodi? Yan, oh, mga samahan nyo. Quick review natin yung ating windshield sa ating Fazzio. Ayan, saka yung ating round mirror, yung exhaust cover natin na lahat na pinalitan natin kay Patty. Ayan, napakaganda mga Lodi ng bago nating kabit na windshield. Mas lalo siyang naging ano, naging classic na classic, naging elegant siyang tignan. Eh lalo nung nagkaroon ng windshield, no. Okay. Sabi nila yung may advantage daw pag naka windshield, yung hindi ka rubugbog sa biyahe. Sa ngayon mga Lodi, baka hindi ko pa ma-experience kung maganda ba talaga yung may windshield na bumibiyahe ng long drive, kasi short ride lang tayo, hindi ko pa mararamdaman, hindi ko pa masabi sa inyo na masakit sa katawan. Siyempre, yung impact kasi ng hangin, ano, demo, hanggang dibdib ko to, oh. Okay? So, sakto pa rin siguro. Siguro makakatulong talaga to sa long drive yan. Maramdaman natin yung lakas ng hangin, hindi yung tatama sa windshield para hindi masyadong bugbog yung katawan sa biyahe. Ayan. May tulong talaga siya mga Lodi. Ayan ah. Don't forget Lodi, mga Lodi ah. Unahin nyo yung bracket ikabit ha, tapos bili kayo ng washer dito sa ilalim, kakabit nyo. Kahit mga stainless na piliin nyo, kasi bibili ako ng mga white gold, lalagay ko dyan, papalitan ko lahat yan. Ayan. Pati lahat yan palitan ko ng ano, stainless o kaya white gold. Ayan yung mga tornilyo na yan, yung mga bolt na yan, para mas maganda. Okay? So yun mga Lodi, yun lang, maganda. Tapos yung ating Windshield, kung magtatanong kayo kung magkano to, nasa 1,500 hanggang 2,000 pesos yung presyo nito mga lodi. Sa round mirror naman natin na napakaganda, bilhin nyo na yung ito yung ganito. Medyo may kamahalan, siyempre nasa 1,250 to 1,300 to mga lodi. Yamaha kasi to mga lodi, yung original na Yamaha. Okay? So, kasi may nabili ako dati 250 pesos, hindi maganda talaga, kinakalawang siya. Ito hindi kinakalawang kahit maulan pa siya ng ulan. Okay? Maganda talaga. Okay. Tapos yung ating exhaust naman mga lodi, yung exhaust cover nasa 700 pesos yung nabili natin. Ayan. So yun mga lodi, sa may mga Fazzio, gusto nyo gayahin tong setup ni Pati. Ayan. Ito lang. Ito na yung lahat ng sinetup ko. Yun yung mga lodi presyo. Ayan. Hanggang ito lang mga lodi. Pa-support lang mga lodi. Please like and share. Subscribe na rin po sa ating YouTube channel, Lodi Moto TV. And pa-click na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga subdivision. Lodi Moto po. Ride safe always mga lodi. Peace out.